Pagbabago, iyan ang mandato kay Pangulong Aquino ng labinlimang milyong Pilipinong bumoto sa kanya. Subalit, ang anumang pagbabagong magagawa ng sinumang Pangulo ay nararapat lamang na magpatuloy kahit tapos na ang kanyang termino. Kaya naman, mahalaga na ang mga reformang napatutupad ng isang presidente ay magpapatuloy sa pamamagitan ng kanyang napirmahang mga batas.
The president sets the tone and the policy of governance, and where legislation is necessary, that is where Congress would uh, support that legislative agenda of the president.
Marami tayong mga batas na napasa, those that uh, promote transparency, accountability, and participatory governance. Number two, poverty reduction and empowerment of the poor. Rapid, inclusive, and sustained economic growth. Number three, uh, just and lasting peace and the rule of law.
Pero I think tama naman. At marami naman din groundbreaking. Aside from, syempre, lahat ng mga batas na napasa upang maitulong, maisulong ang ating economic development. Malakas din ang human rights theme, no? I think on the whole, uh, very positive. Some have been groundbreaking and surprising, no? Na akala natin hindi na ever mapapasa.
Sa mga batas na nalagdaan ng Pangulo, malinaw na ang pagtataguyod sa karapatang pantao ang sentro ng ilan sa mga ito. Ang pakikibaka para sa karapatang pantao ay nagsimula pa sa krusada ng kanyang ama at ina noong panahon ng diktatorya.
Five of the members present at the time the vote was taken concurring sentences each one of you to suffer the penalty of death by firing squad.
Ang pagdurusang naranasan ni Ninoy at Cory ay patunay ng kanilang pakikiisa sa libo-libong Pilipinong inabuso sa ilalim ng batas militar.
Si Marcos ang nagkasala, si Marcos ang nanakit sa bayan sa pamamagitan ng torture, summary killings, uh, enforced disappearances, illegal detention, tapos pagnanakaw sa kaban ng bayan, pagkatapos pagdidistort sa democratic processes and structures.
Noong ikadalawamput lima ng Pebrero taong twenty thirteen, sa ikadalawamput pitong anibersaryo ng EDSA Revolution, pinirmahan ang R A one zero three six eight o ang Human Rights Reparation Act of twenty thirteen.
Sa pamamagitan ng batas na ito, inilaan ng pamahalaan ang sampung bilyong piso mula sa nakumpiskang iligal na yaman ng mga Marcos upang magsilbing danyos perwisyos sa mga libo-libong naging biktima noong panahon ng martial law.
Ito ay isang pagkilala sa pagkakamali ng Estado at pagtatama para magkaroon na ng paghihilom ng mga sugat ng uh, nakaraang panahon. Alam natin na hindi maibabalik ng kung anumang halaga ang buhay ng mga naapektuhan at ng mga nawalan. Pero ito ay isang magandang tanda ng pagkilala ng Estado sa kanyang kamalian.
Lantarang inabuso ng mga militar ang kanilang kapangyarihan, lalo na sa mga kasuluk-sulukang lalawigan ng Pilipinas. Isa na rito ang bayan ng Guinayangan, lalawigan ng Quezon, isang probinsyang walong oras ang layo mula sa Maynila.
Maraming naging violation dito, maraming inaabuso, yung mga missing, tapos yung mga marami ring namatay, sexual abuse, exploitation, ano, maraming ginagawa yung mga military nung una.
Subalit sa lahat ng human rights violation, ang pinakamalubha ay ang tinatawag na enforced disappearance. Isa sa nakilala naming kaanak na mga sapilitang winala ay si Ginoong Romeo Logatok o kilala sa bayan bilang Oni.
Ay, noon po ay talagang pag nakita po ng mga ganyang sundalo ay talagang ang tao na takot na takot na po at gawa po ng martial law po noon eh, kahit po sila ay kaunting kuwan ay nananakit. O pag ang mga tao nawawala, nalaang. Gaya nga po nangyari sa aking magulang, ang sabi po ay talagang mga P C daw po ang kumuha talaga. Gawa po nung una po dun, nawala yung tiyuhin ko namang sundalo. Na destino po sa Mindanao. Nagbakasyon lang po dyan. Dinukot po nung gabi. P C din daw po ang kumuha. Yun po ang hinabol ng aking ama. Kaya yun ay bakit daw ang kapatid niya idinaan doon, isinakay sa owner yata kung jeep yun eh. Bakit ika hindi nyo alam? Eh, sinagot daw sa kanya, ikuan. Huwag ka ikang masyadong put baka ikaw ang mapasunod. Baka mawala ka rin.
Ilang araw ang nakalipas, matapos magpaalam magtrabaho, ay hindi na muling nakauwi ang tatay ni Oni.
Nung sila po umalis na yun, mga alas diyes po, humigit mula alas diyes ng umaga, ay simula po nun, hindi na sila nakabalik. Hinanap naman po ng hinanap dyan. Halos araw-araw na yun ang ginawa ng luluhin ko at lulahin ko. Siguro po kung Hindi po siguro namatay ko ni pag-aral po ako.
Pagkatapos ng mahigit tatlumpung taon, maaari nang maaninag ni Oni ang katarungan sa pamamagitan ng Human Rights Reparation Act. Nito lamang Hunyo, nagpunta ang Human Rights Claims Board Caravan sa Lucena, Quezon upang mapadali ang aplikasyon ng mga biktimang walang kakayahang lumuwas papuntang Maynila. Buong loob namang sinuportahan ng pamahalaang lokal ng Guinayangan ang mga biktima sa pamamagitan ng legal aid at libreng transportasyon patungong Lucena.
Ang nag-motivate sa akin, nakita ko yung kahirapan ng aking constituents. Talaga itong mga victims na ito ng human rights violation ay poorest among the poor.
Sa tingin ko, sabi nga sa isang sine na napanood ko, the money is the apology. Itong perang makukuha ng mga naging biktima, ng mga human rights victims, palagay ko that is a form of apology na rin.
Bagaman nanumbalik na ang demokrasya matapos mapatalsik ang mga Marcos, ang bahid na iniwan ng dalawamput isang taon ng pang-aabuso ay hindi basta-bastang mawawala sa ating lipunan. Patunay na rito ang patuloy na pagkakaroon ng mga insidente ng enforced disappearance. Makikita sa talaan na kahit tapos na ang batas militar, patuloy pa rin ang paggamit ng ganitong uri ng torture upang patahimikin ang mga kumakalaban sa pamahalaan, lalo na sa mga tumutuligsa sa militar at sa mga makapangyarihang lokal na opisyal.
Biktima ako ng enforced disappearance. Ginawa nila akong parang baboy. Mahigit kalahating buwan akong nawala.
Kung kaya't noong twenty twelve, pinirmahan ng Pangulong Aquino ang pangatlo sa mga landmark human rights laws.
Kasi dati wala kami magamit na pangdemanda sa mga perpetrator. Ah, nakalagay din sa batas, eh, ilang oras ka lang makuha at i-deny ka ng ano, eh, pasok ka na doon sa batas.
Well, it's a landmark law because dati, wala naman talaga tayong ganyang batas. At ngayon po, because of that law, ay nandyan yung mga right mechanisms and right systems. Like for example, yung mga pagme-maintain ng mga registries ng ating mga all types of detention facilities. Meron ba dyan mga nakakulong na wala namang mga basehan? Lahat ay involved. Hindi lang C H R, D O J, N B I, P N P. Kailangan nag-involved uh, sa paghahanap uh, ng mga disappeared.
Ang paggalang sa karapatang pantao ay isang isyung araw-araw nating hinaharap. Kitang-kita ito sa pamamaraan ng pagtrato natin sa mga taong naninilbihan sa atin. Ang kwento ni Bonita Baran ay isa lamang sa mga kwento ng mga kasambahay na inabuso ng kanilang mga amo dahil sa kawalan ng sapat na batas para sa mga kasambahay.
Nung una pa lang po, sinasampal po ako, tapos sinasabunot. Tapos yung hanggang sa nagtumagal na po, mas matindi na po yung ginagawa po sa akin. Yung binulag na po ako, pinalantsa, hinahampas ng mga babasagin sa ulo. Tapos sinampas po ako sa, sa may ipin, naputol po yung ipin ko, sa bibig ko, tapos yung tenga ko po, nagkumulubot na po, ano po siya, napunit po yung tenga ko po. Tapos nga po yun na sinaksak po ako ng gunting.
Ang kaso ni Bonita ang nag-udyok sa Senado at sa Department of Labor and Employment upang pagtibayin ang isang batas na magbibigay ng karapatan sa mga kasambahay.
Sumasakop ito sa mga mahigit na labinsyam at uh, kalahating milyon kasambahay natin na dati ay wala talaga silang maliwanag na karapatan at ngayon ay itinatalaga na sila dapat ay nasasakop ang kanilang pagtatrabaho ng isang standard employment contract.
Ang saya-saya namin po, sabi namin, buti nga po nagkaroon ng ganyang kasambahay do para makatulong sa amin. Lahat na po ng benepisyo, nakakamtan ko na po. May S S S, PhilHealth, saka yung tamang pahinga, anong oras mo magtrabaho.
Dapat tratuhin natin na ito ay isang marangal na trabaho na dapat rin naman at nakasaad na nga din sa kasambahay law na, na dapat ay fair yung sweldo na binibigay, yung fair yung working conditions, uh, at saka yung pagtrato eh, eh kasama nga sa bahay, parte halos ng pamilya. At ito ay naging matagal na rin naman na struggle, di ba, na magbigyan ng karampatang pagkilala sa kanilang mahalagang papel.
The president is going through the problems of having to face structural, systemic flaws in government. You have to correct the system through laws on reform, institutional reform that should in fact be enforced and implemented. These laws that have been passed reflect precisely that kind of reform. Our whole work is to make human rights a way of life for all of us.
Ang Human Rights Reparation Act, Anti-Enforced Disappearance Act at Kasambahay Law ay ilan lamang sa mga batas na nagtataguyod sa kahalagahan ng mga karapatang pantao.
Sa pamamagitan ng mga batas na ito, masisigurong gagalangin at ipaglalaban ng sinumang pangulo ang karapatan ng bawat mamamayan.